Check na lang natin yung nilagay kong kawil na tatlo bago ako umuwi. May isa pa tayo doon sa dulo. Wala yun, oh. Wala na yung palaka. <laughs> Baka eh, baka eh kinain na. Yun, magandang araw kabukid. Bubuntog nga pala ako ng taing ngayon. Yung taing na ginagamit ko kabukid, yung D I Y. Yung anim na piraso ito kabukid, nabawasan lang isa kaya fifteen na lang. Yun, at ibubuntog ko ngayon at hibas kabukid. Tapos kabukid, mamaya magbubuntog din ako ng pangkawil kabukid. At yung pangtrap ko nga pala kabukid sa alimango ay baka mamayang hapon o pag hindi ko maibuntog mamayang hapon, adi ito na lang taing muna kabukid saka yung kawil. At try natin mahuli dito sa pangkatan kabukid ng palos. Sana makahuli tayo. Yun, at bago pa lang nahibas kabukid. Tara kabukid, tayo-tayo ko lang maibuntog itong taing para mabilis ako. Yun lang kabukid. Yun kabukid, try natin maglagay ng pangkawil kabukid, yung pampalos. Ito ko lalagay sa may sabang itong isa kabukid. Bali ang gagawin kong pamain kabukid ay yung hinuli ko kagabing palaka. Nangilaw ako ng palaka kagabi ay. Kabukid, nanguha ako ng palaka, ipapain ko sa ginawa kong pamingwit o yung kawil kung tawagin. Yung pamitin kabukid kung tawagin dito sa amin. Mm, huli kabukid. Katamtaman yung ganitong maliit kabukid. Oh, nakadalawa na tayo kabukid. Pagkatapos kong maglagay ng pangkawil, lagay ko naman itong taing kabukid. Kukuha ko isang palaka. Habang naghintay ako kabukid na hibas lalo ay kabit muna ako ng ganito. Yun kabukid, pangalawang kawil na natin gagawin ito. Dapat mamaya pa ako maglalagay ay sabi ko mamayang hapon baka hibas uh, taib na, hindi na ako makapaglagay, makapaglagay kabukid. Maganda pagkahibas kabukid at alam mo kung saan yung malalalim na pwede mong paglagyan kabukid. Saka ano pati kabukid, may tao pati doon sa unahan kabukid. Kumuha siguro ng yung mga dahon ng sasa, ginagawa siguro nilang pawid. Yun kabukid, at maglalagay na din ako ng taing. Habang papunta ko doon, mag-uutay-utay na rin ako maglagay kabukid. Yun kabukid, nakapaglagay na ako ng isa. Yun kabukid, at uh, pangatlong kawil na ito o yung pamitin. Hindi ako ganong maingay kabukid at may tao doon sa unahan eh. Yun kabukid, at tapos na tayo maglagay ng taing tsaka yung kawil. Apat lang nga pala kabukid yung nilagay kong kawil o yung pamitin ko kabukid, at uh, mamaya na lang siguro hapon yung iba. Ito yung pinakalas kabukid na nilagay kong pamitin. Malalim dito kabukid. Yung palaka nakalutang lang tapos may stick. Yun kabukid, at pauwi na ako. Update ko na lang kayo mamaya. Pag mamandaw ako mamaya siguro. Check na lang natin yung nilagay kong kawil na tatlo bago ako umuwi.
May isa pa tayo doon sa dulo. Yun kabukid, check natin dito yung isa ating kawil. Dito lang yun oh. Wala na yung palaka. <laughs> Baka eh, baka eh kinain na. Check ko muna kabukid kung may huli o wala bago ako umuwi. May isang kawil dito eh. Ayun, dito. Ah, pwede ah. Pwede yung palaka. Yun lang kabukid at huwag niyo kakalimutan mag-like, comment, share, and follow. Mamaya ko na lang kayo update kabukid. Maraming salamat at God bless sa ating lahat.